Karaniwang masarap pakinggan ang tawa ng mga bata, maliban na lang kung wala ng batang nabubuhay. Sa lumang orphanage sa gitna ng Maynila, may mga kwentong hindi maipaliwanag. Ayon sa mga bantay, tuwing hating gabi, maririnig mo ang maligayang tawanan at habulan sa mga pasilyo. May mga bakas ng maliliit na paa sa alikabok, kusang umiikot ang mga lumang karusel. Gumagalaw ang mga lumang manika. Sabi ng matatanda, hindi raw umalis ang mga batang namatay sa lugar na ito noong nasunog limampung taon na ang nakalipas. Hanggang ngayon, nananatili sila sa kanilang tahanan, naglalaro, tumatawa, naghahabulan. Pero may isang bantay ang nagbabala. Kapag ang tawa ng bata ay biglang naging iyak, tumakbo ka na. Bukas, sama-sama tayong bibisita sa isang pinagmumultuhang mansyon. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong katakutan. Magandang gabi, kung makakatulog ka pa.